Hi, mga wang! Sa last video nato, 50-50 ang mga comments dito. Pwede ra daw di mag voice over, pwede ra pod mag voice over. Pero karon ulan-ulan man, so mag voice over lang tani kay wa may nature. So magluto tag halang-halang na manok pero with a twist niya. Atong tingog pareha sa mga chef-chef. Example, idagdag natin ang mga bawang. Tapos haluin para hindi masunog. Ito optional lang. Pwede magdagdag ng sili, green or red. Tapos idagdag din natin ang mga manok. Eto, pwede kayong pumili ng kahit anong parte ng manok. At haluin ito para hindi masunog. Pag nakaluto na yung manok, pwede natin idagdag ang mga pangpalasa gaya ng paminta, kadugay mo mix, paminta, at haluin. Haluin lang ng haluin. Haluin lang haluin. Magdagdag tayo ng toyo, isang luwag ng toyo. Haluin natin to at huwag hayaang masunog ang manok. Dito magdagdag din tayo ng suka. Ito, wag niyo na pong i-mix pag magdagdag ng suka. Mag-add na kayo ng water, 2 bowls, hindi 2 cups. At saka, hayaan natin kumulo at hintayin na maluto yung manok. Dito magdagdag na tayo ng pangpalasa like asin o kung anong gusto nyo. Dito pwedeng anong gulay, sayote or patatas, depende kung saan ka nakatira o kung anong available sa lugar nyo. At ayan, after 5 minutes, luto na yung patatas at i-transfer na natin sa bowl. Eto na. Eto na ang pinakamainit, pinakamaanghang na halang-halang na manok sa Mindanao. Voila! Oh, di ba? Oh. Sige, mao ra to, mga wangs ha. Kaon ako, di lang po mag voice over pa ko diri katong pina-chef-chef. Sige ha. Sunod video na pod. Oh, depende lang sa akong mood kung sa akong gamitong tingog. Sige na, bye.
Lami ra pud baya. Lami ay, ulan-ulan pero go.